Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, Jovie Pandita. Andito po kami sa Umbak, guys. Papunta po kami sa Mangagoy Bislig City para magpalengke.
Hi guys.
Medyo malayo po sa amin. Siguro mga 15 minutes ang takbo. Kasi po, pista sa amin. So, papunta po kami doon, guys, sa Mangagoy Bislig para mamalengke. Yan, ito guys, dati po, ano, rough road lang dito. Tapos ngayon, simentado na po siya mula doon sa amin hanggang pinaka, kumbaga, city. Dito, papunta po kami doon, guys. Medyo malayo ng konti. Pero buti na lang, ano, simentado na po ito. Medyo hindi na kami mahirapan pag pumupunta kami doon kung tag-ulan. Ayan. Masarap po tumira dito, guys, sa probinsya. Kaso lang, yung hanapbuhay ba, medyo mabagal ang iba. Hindi mabilis. Mabagal.
Asa to dapit na disgrasya sa Binoknoy?
Dito ra unahan.
Ayaw maputi, di ba?
Oo.
Status maputi, no? Maputi.
Maputi na to. Kuha akong tulay. Tulay. Mag-road trip kami ngayon, guys. Mag-road trip. Papunta sa aming lungsod para mamalengke.
Ay, magpalit ang tubig, Noy. Asa magkantag Jason ra? Palit ang tubig.
Ano di mo?
Nang palit tubig kaw. Nang palit tubig. Kanang tag Jason ra.
Bislig Bridge.
Ito si Juan, may isa pa to si Dodo, no? Sila ito.
Ah, uli ba itong Cebu?
Nandito tayo, guys, sa Bislig City.
Ah, ada prisuhan.
Bislig City. Papunta po tayo sa may seaside na parang Roxas Boulevard. Magkahawig po sila, guys. Seaside, pupunta po kami doon.
Diha tanan na nila ko ano? Oh, diha ka nimo anhaon.
Yan, dito po ang Seaside Bislig. Punta po kami ng Mangagoy.
Ito last
Malengke.
Sana
Province life. Dagkong isda, guys, so malaking isda. Pang inihaw, pang pulutan, pang paksiw, pang sinabaw.
Nakay ma'am. Wala na dong.
Hello guys, I'm back. Andito na kami sa palengke sa amin dito sa Bislig. Ito. Sa Mangagoy Bislig. Para mamalengke kami. Ito, lalaki ng isda, guys.
Malaki na isda. Pero pares-pares pa rin ang presyo ng ano, diyan po sa Manila. So ngayon, mamimili kami ng bibilhin namin isda.
Ay, pasa, John.
Medyo malinis na po siya ngayon, guys. Yung palengke dito sa amin. Medyo may kalayuan sa amin.
Yan, maganda yan. Makapal yung ano.
So guys. So once a year po kami umuwi dito. Tapos dito po kami namamalengke. Okay guys, babalik po ako mamaya-maya para ipapakita ko po sa inyo yung ibang view dito sa amin sa probinsya. Pakita ko po sa inyo maya-maya. Yan, kasama ko yung pinsan ko, pamangkin ko at kapatid ko. Babalikan ko kayo mamaya, guys. So guys, andito po ako sa yung sinasabi po nilang ano, yung Roxas Boulevard, Bislig. Nandito po ako kasama yung mga kapatid ko. Yan, ito guys, ang view ng ano ngayon. Medyo nag-improve na po dito sa amin, sa Bislig. Yan, kasama ko yung mga kapatid ko. Ganda na dito, guys. So ito yung tinatawag nilang Roxas Boulevard. Roxas Boulevard, Bislig. Mangagoy, Bislig. Roxas Boulevard, Bislig. So ito yung, ayan guys, pakita ko sa inyo. Ito po na ngayon yung ano namin, yung lugar namin. Yan. Maganda na po, guys. Bali, sa tabi po to ng dagat. Sarap dito magtambay, guys, lalo na pagdating ng hapon.
Pagdating ng hapon, masarap dito magtambay. Tapos sa tapat may nagbabarbecuehan. Magpasyal-pasyal. Kasama yung mga loved ones. Mahangin po dito, guys. Yan ngayon, ano, medyo malabo-labo pa yung tubig. Yan. So, yan. Yan ang ipapakita ko sa inyo na medyo nag-improve na po yung lugar namin. Galing po kami sa palengke. Nag-ano kami, kasi pista po sa amin. So, dumaan po ko dito para matingnan ko yung lugar namin. Okay guys, thank you for watching. I love you all.